Hi guys, magandang araw sa ating lahat. Ito pong Gummy Digs Vlog. Ang pag-uusapan natin ngayon, itong si VP Sara. Meron na naman siyang hinaing. Alam niyo guys kung anong hinaing niya? Sabi niya, magpa-drug test daw si pbbm. Yan ang kanyang unang hinaing. Ayan. Paulit-ulit na lang yung sinasabi niya guys. Dati, sinabi na yan niya noon. Hindi naman umubra. Tapos ngayon na naman, yan na naman, sinasabi na naman niya, magpa-drug test daw. Tapos yung pangalawa niya, sabi niya, hindi niya sinusuportahan yung pbbm resign. O, ayaw daw niya. Alam niyo kung bakit ayaw niyang suportahan? Kasi dalawang beses na na pumalpak ang kanilang rally. O, nung unang September 21, di ba? Parang siguro akala na nila doon at talagang makukuha nila or masasakop nila ang Pilipinas. <laughs> Akala nila nung September 21 masasakop na nila ang Pilipinas. Kaya akala nila ng mga DDS masasakop na nila ang Pilipinas. Kaya wala, hindi nagtagumpay, pumalpak. Tapos umulit na naman. Yung September 21, binaliktad lang nila, ginawa nilang 12. O October 12 na naman, umulit na naman sila. People power daw. O, yun. Alam niyo kung ano nangyari nung October 12? O, nilangaw sila. Kasi sabi ni VP Sara, ang mga panawagan daw ng mga grupo na mag-resign si BBM. Alam niyo kung anong mga grupo yun? Grupo ng mga vlogger, ng mga DDS. Yun lang naman ang nananawagan na mag-resign si BBM eh. Di ba nakakatawa nung October 12? Walang katao-tao, puro mga vlogger lang nandun. Wala nga yata kahit may isang tao na ordinaryo na pumunta dun. Kasi makikita mo naman eh, lahat sila puro may mga cellphone na nandun, yung video-video, ibig sabihin puro mga vlogger nandoon lang. O, yun daw ang panawagan ng mga tao na sabi niya, hindi niya sinusuportahan ang panawagan ng mga grupo na mag-resign si BBM. Eh, yung mga grupo lang naman yun ng mga vlogger ng mga DDS eh. Wala <laughs> namang ibang grupo doon na nananawagan eh. O, di ba? O, yan ang kanyang hinaing. Una, magpa-drug test daw. Eh, ba't naman gagawin niya ni BBM na magpa-drug test? Eh, matino naman ang kanyang ginagawa eh. Diba?
Oh, tapos, ayun na naman, banat na banat siya. Ganun naman, pabalik-balik. Kasi hindi kasi umubra yung ano nila. Yung rally nila, dalawang beses napahiya. Oh, diba? September 21, napahiya. Binaliktad lang yung 21, ginawang October 12, mas lalong napahiya. Dumubli pa ang katawa-tawa ang kanilang people power daw. Ano nangyari doon sa people power nila? Diba wala. Walang people na pumunta doon. Kaya, ito na naman yung hirit niya. Eh wala, dito na naman siya pinagbabalingan na naman niya si BBM kasi doon sa ICC, wala na. O, di ba? Tapos na yung ano nila doon, drama. O, dito na naman sila, kay BBM na naman ano ng mga hinanakit niya. O, di ba? Kita mo naman siya ang ginagawa ni BBM eh. Puro trabaho. Kasi sa mga nangyayaring marami tayong mga biktima ng itong lindol, bagyo, o lindol, umiikot ni BBM para tulungan ang ating mga kabayan, di ba? Eh siya, nakikita ba natin siya? Bibihira lang naman natin siya makita kung anong mga ginagawa niya or pag tumutulong ba siya. Kaya, yan ang hinaing niya, guys. Pakinggan natin ang kanyang
Unang-una, magpa-drug test siya. May challenge na siya galing kay Attorney Vic Rodriguez. And that is a hanging open challenge na hanggang ngayon, ayaw niyang gawin. Na sinasabi ko, that is a betrayal of public trust. Na pangalawa, yung pagpirma niya ng kaduda-duda na budget. That is a culpable violation of the Constitution. Yan ang sinasabi ko, na sagutin niya, na hindi niya sinasagot. Ask him to resign. That is a pointless call, ah. Hindi magre-resign yan. Nakita niyo ba yung tatay? Ilang taon yun? 20 years? Oh. That is a pointless call, ah. Tingnan niyo yung DNA niya na ayaw yan umalis ng pwesto ng House Speaker at ng President ng Senate at gumawa ng ICI. Pero hanggang ngayon, wala pa rin nananagot.
Do you believe in the integrity of the ICI?
Hindi siya Reliable dahil ang Pangulo din ang gumawa. Yung pag-iimbestiga, bakit hindi iniimbestigahan lahat ng corruption scandal? Bakit kinokontrol yung kwento sa korupsyon? Bakit hindi nilalabas lahat ng mga insidente o mga gawain? Kaya natin nasasabi lahat na merong controlling the narrative ay dahil pinipili nila kung ano yung gusto nila imbestigahan.
Oh.
Kapag
Yan guys, ang kanyang mga hinaing ni VP Sara. Oh, di ba? Pa-drug test. Tapos kung anong mga ginagawa ng Malacanang, talagang ano, hindi siya masaya. Lahat ng ginagawa ng Malacanang ayaw niya. Yung pagkalagay kay Remulla sa ombudsman, ayaw na ayaw niya. Diba? Sino ilalagay? Alam naman ikaw. O yan. O, di ba? Lahat ng ginagawa ni BBM talagang hindi niya gusto. Pagkalagay kay Remulla, ayaw na. Ayaw daw niya. Alam nga naman, ikaw ang mag-ano, ikaw ang sundin. Di ba? E puro ka lang naman ano, kontra sa gobyerno, ba't ka naman susundin ni BBM? Hindi ka na nga yata kinikilala ni BBM na vice eh. <laughs> Hindi ka na nga yata kinikilala ni BBM na vice president eh. Kasi parang wala ka na sa ano eh. Hindi ka na nakikita. Oh, lagi kang biyahe ng biyahe. Yan ang kanyang, di ba? Makita natin ang kanyang mga hinaing. Napaka-imposibleng gawin ni <laughs> BBM yung mga ganyang ano eh. Ang taong bayan niya, hindi nagsasabi kay BBM ng ganyan eh, na magpa-drug test eh. Kayo lang ng mga duas, o mga duas-duas. Ibig sabihin, DDS, mga duas-duas. Okay, yun lang. Wala eh. Tapos sabi pa niya, sabi niya, ayaw daw niya na mag-resign si BBM sa, yung mga panawagan ng mga grupo daw, ayaw daw niya, hindi niya sinusuportahan daw niya. Ayaw daw niya suportahan. Pero, abangers! <laughs> Kung umayaw na bukas si BBM, no, presidente, baka siguro saluin niya kagad eh. Tapos ayaw niya. Pero abangers! Ay buhay.
Talaga eh. Wala talaga siyang ano eh. Ang laki talaga ng pagkakaiba nila ni Leni Robredo at saka ni Sara sa pagiging Vice President. Napakalayo. Si Leni hindi nagsasalita ng mga ganyan. Ang layo. Sa kanya, puro pakasama. Pakasama sa gobyerno, pakasama sa bansa natin kasi san binababa pa niya ang ating bansa eh, sa mga sinasabi niya eh. Si Leni noon, hindi nagsasalita ng ganyan. Kay Leni noon, trabaho lang, tulong sa tao. Hindi nagsasalita si Leni noon ng mga masasakit na salita o masasama. Wala kang maririnig noon. Pero sa kanya, bibihira lang mabuti na sasabihin para sa gobyerno. Lahat kontra, o di ba? Napakalayo ang agwat ng Vice President ng mga nagdaan. Puro kontra, puro kontra. Sabi pa niya, bakit daw ayaw pa mag-resign ni BBM? Parang ihinalin tulad pa si BBM ng kanyang ama. Eh, 6 na taon ng ano ni BBM eh, ba't siya mag-resign? Ba't siya aayaw? Magantay ka muna hanggang 6 na taon. Pag lumagpas yan ng 6 na taon na andyan pa si BBM, saka ka na magreklamo ng bakit hindi pa bumababa. Eh ngayon, 3 taon pa lang eh. Oh. Bakit sasabihin mo na ay, hindi daw bumababa? 6 na taon ang pagsiservisyon bilang presidente ni BBM. Bakit siya naman aayaw eh? Wala naman siyang ginagawa eh na masama eh. O, di ba? Sa korupsyon, wala siya. Wala kang marinig sa kanya. Kaya wala kang naibabato sa kanya eh. Di ba? Pagdating naman sa trabaho niya, nako, ikot ang ikot sa bansa kung anong mga tatrabahuin. Tapos, ang pinakamaganda pa nito, kay BBM, siya ang nagbulgar sa mga korupsyon, sa mga ano sa gobyerno, mga ahensya. O, di ba? Yan ang napaka ganda na ginawa niya. Pagtanggal sa POGO. Yung mga Chinese na mga gumagawa ng hindi maganda dito sa Pilipinas, talagang pinaguhuli. At saka sa West Philippine Sea, siya lang lumalaban ng todo-todo. O, di ba? Yung tatay niya na matapang, kontaloy, matapang. O, takot dun sa mga Chinese, sa China na protektahan ng ating West Philippine Sea, di ba? Wala siyang ginawa yung tatay niya sa West Philippine Sea. Kasi takot. Takot. Samantala itong si BBM, hindi takot sa China dun sa West Philippine Sea. Malaban. Walang isusuko kahit katiting na buhangin doon. Yan ang the best na presidente. Hindi tulad ng tatay niya na mahangin. Diba? Si VP Sara kasi, feeling niya magaling siya. Feeling lang niya na magaling siya. Pero kung paghahambing natin si BBM at saka siya, pagtabihin mo sa tanong at sagot kung sinong pinakamabilis sumagot sa kanila. Di ba? Si BBM, pag tinanong mo, dire-diretso yung salita, dire-diretso, diretso. Siya, mag-iisip pa. Kaya hindi pwedeng pang presidente talaga kay Sara, hindi siya pwedeng pang presidente. Walang ganong presidente na hindi ka marunong magsasagot sa mga tanong. Di ba? Walang ano doon, walang pass. O, tatanungin ka, sasabihin mo, no comment, na walang ganun. O, di ba pag presidente ka? Kaya hindi talaga siya pwedeng pang presidente sa Pilipinas. Hanggang dyan na lang. Busy, okay na yun, mataas na yun. O, balik na lang ng doon sa kanila, probinsya nila, Davao na lang. Hindi ka pwede talaga pang presidente kasi sa mga interview pa lang, wala na eh. Wala, hindi na ano, obra. Lalo na kung makipagharap-harapan sa ibang bansa, mga leader. Paano ka doon makipagsalamuha? Wala. Mahingas sila. So, ayan ang ating video ngayon guys tungkol dito kay VP Sara sa mga hinaing niya. Ah, grabe ah. Lahat. Wala talaga siyang nagugustuhan sa pamumuno ni BBM ngayon. Samantala, nung una magkaibigan pa sila, poring-pori siya. Pero ngayon, wala, abangers na siya eh. Drug test daw, yun ang kanyang hinaing. Tapos, hindi daw niya sinusuportahan ang panawagan ng mga grupong mga DDS vlogger lang naman yun eh. Wala namang mga grupo doon na ano. Buti, sabihin mong mga grupo kung may Kung mayroong mga grupong mga madre, padre, padre na magtatawag, wala naman eh. Sila-sila mga vlogger lang nagtatawag. At saka sing Kiko, yung ano nila, bagong hero ng mga DDS, Kiko Barzaga, yun lang naman ang mga nagtatawag eh. Hindi naman siya sinundan eh. Tawagan niyang people power. <laughs> Pinagtawanan lang ng mga tao eh. Parang kingkoy lang daw eh, yung ano nila eh, yung people power nila eh. Sila-sila eh. Nagbubulahan. Diba? Nakita naman natin, walang may pumunta doon kahit isa. Sila lang, mga vlogger lang pumunta doon. Sila nagrally. Bakit naman pupunta ang mga Pilipino dyan sa rally? Mga busog ang tao. Nakita mo, kung mga gutom ang tao, maraming pupunta doon. Kaso sa panahon ngayon ni BBM, mga busog ang tao kasi may bigas na tag 20. Oh, ba't ka pupunta doon? Papalo ka pa doon ng ano, batuta. Samantala, busog ka na. Sasali-sali ka pa dyan. Yan ang pagkakaiba. O, di ba? May bigas na ng 20. O, ba't pa ang tao magpapakaano pa doon? Papakahirap pa doon. O, at sasali-sali pa sa rally mamaya. Maano ka pa doon eh. Magkasakit ka pa doon. Di ba kung rally ng trillion peso march or trillion peso rally yun, pwedeng sumali doon. Kasi doon, ano doon, mga professional. Hindi naninigaw ng mga pulis, hindi naninigaw sa mga pulis. O, di ba? Disente doon ang mga nagrarally. Ang pagkakaiba ng rally ng mga DDS at saka rally ng trillion peso rally. Dito sa trillion peso, mga professional, hindi nang bubulyaw sa mga otoridad. O, yan ang malaking pagkakaiba dyan. Nakita naman natin nung isang gabi, yung mga DDS, mukha ng otoridad, binubulyawan. O, di ba? Saan ka makakita ng ganun? O, di ba? Harap-harapan ng mukha, bubulyawan mo. Yan ang napakalaking pagkakaiba. Kasi sila, ano eh, medyo bastos sila eh, o manalita. Walang respeto. Pulis ba naman, bubulyawan mo sa mukha, sa harapan. O, isipin mo na lang, otoridad yan. Respeto mo sila.
Yan guys. Yan lang ating video tungkol dito kay yung pinakamagaling na Vice Presidente ng Pilipinas. Yan. Yan lang siya ang pinakamagaling na Vice Presidente ng Pilipinas. Yan. Yan yung idol ng mga DDS. Yan. Or yan. Yan pala siya. Hindi yan dito. <laughs> Dito. Dito. Siya ang pinakamagaling na Vice <laughs> President ng Pilipinas kasi si PBBM daw hindi naman presidente. Anong gusto niya? Eh, siya ang presidente. Vice nga lang, hindi mo maayos yung ano mo dyan eh. Lalo kung presidente, baka ando, namumutla ka na. Pero ganun talaga eh. Wala. Yun ang buhay niya eh. Di ba? Guys, hanggang dito na lang. Yan ang ating video ngayon. Abangan nyo naman susunod nating mga video. Thank you guys. Para kay BBM to, hindi para kay Sara.